So guys, ito yung aking ano ngayon. Tawag ito. Ayan oh. Sus, nako. Laki ng tulingan. Ayan. Kakain na tayo. <laughs> May tubig pa tayo. Alam nyo ba, ang charge nito pag nag-order ako sa online, yung mga O F W. Kasi bawal dito magluto sa akin eh. At uh, tawag ito, ayaw nila ng amoy. Kaya ang gagawin ko, nag-order na lang ako sarili kong pera. Nakakatipid nga sana kung magluto ka. Ang problema lang, paano magluto? Ayaw ng amo ko ng amoy. Diba? So para makatikim ka ng isda, mag-order ka na lang. Sa tinuod lang, uy, kasi na-allergy ako sa ano, sa puro manok, hindi lang. Budget talaga to. Alam mo ba, budget na budget sa amin ang manok. Ayan, sa isang linggo is kailangan yung tatlong piraso. Aabot pala lampas pa ng isang linggo. Saan ka pa? Uy, nakakaapat na luto yung isang pirasong buong manok. Apat na lutuan ko. So, kakain na tayo. Ayan guys. <laughs> Saan ko ba to ilagay? Ayan, dyan ko na ilagay yan. Kakain tayo. Sana wag nang mahulog. Ayan. Ayan, kakain na tayo ng gata na tulingan. Mm. Alam nyo ba yung kanin nila? Masarap. At saka nalalasap ko yung tulingan nila bago nila igata. Piniprito. Mm. Lasap na lasap ko na piniprito nila yung yung ano isda. Di ba? Mm. Ang sarap ng kanin. Sobra. Jasmine yung kanin nila. Sa kanin na nga lang, kahit hindi mo na iulam eh. Mm-hmm. Sarap. Wow. Hindi ako makapagsalita.
Sobrang sarap. Sa kanin na nga lang, kahit na hindi ka na mag-ulam. Masarap talaga sobra. Ang lagkit. Alam mo naman pag ang jasmine talaga, bigas, di ba malagkit? Hmm? Matipid-tipid ko to. May natira pang kalahati. Magsaing pa ako mamaya. Wow. Hmm? May kalahati pa. So, yung in-order ko, tatlong piraso yon. Ano, mm, thirty S R. May kasama ng dalawang kanin. So, hindi ka nalugi. Kasi, nasa iyo na yan. Kung hindi mo tipirin yung ulam na yan, ilagay mo lang sa rep. Tapos ngayon, init-initin mo lang. Ganun naman ginagawa ko. Init-init ko lang. Mm-hmm. Di ba? Mm. Natira pang kalahati. Sarap. Makapagsaing ako mamaya. Wow. Sa apat na piraso, kasi dalawang in-order ko. Sa apat na pirasong kanin, tasa, apat na tasa to na kanin eh. O, diba? Mm. Kalahati to ha. Ang natira sa pera kong one hundred S R. Ang sukli, fifteen. Ayan. So ngayon, <laughs> tingnan niyo yung wallet ko. Ginawa ko talaga to kasi alam na. Nakalagay dito yung aking pera dahil pag ito yatang katapusan, magdi-day off ako dahil bibili ako ng alahas. Di ba? Bibili ako ng alahas. Tapos, ipon na naman. Mag-ipon na naman. Mag-ipon, mag-ipon na naman. <laughs> Pag naubos tong pera na to, ipon na naman.
Bago umuwi, makailang bili man na ako ng alahas, di ba? Kasi sa totoo lang, ang alahas dito ay napaka-legit sobra. Sobra talaga, naranasan ko yan dahil lahat ng alahas ko noon na isangla ko sa Pilipinas. Anong sangla? Yung iba sangla, yung iba benta. Talagang sobrang legit. Wala kang masabi. Pulido. Kasi, tawag ito, pag tinimbang, pinapag, uh, naisangla ko, pag pinatimbang, alam na alam nila ang gramo ng alahas sa Pilipinas, sa ano, sa Saudi. Alam na alam nila. Kasi kaya nalaman nalaman dahil purong-puro talaga, walang halo. Yun ang ano ko ha. Kasi sasabihin pa sa akin, magkano? O, tatanungin ka nila, ah, sabihin ko na sampu po. Pag sinabing sampu, nag-o-okay yan sila kasi alam nila na ang alahas talaga dito sa Saudi is talagang pulido. Walang halo. Ayan, mga langga, napunta na tayo sa alahas. So, eto, may natira pa ako. Magsasaing pa ako mamaya. Iulam ko naman to. May natira pa doon dalawang hiwa. So, mga ilang araw ko yun. Initin ko na lang. Tipid-tipid talaga. Ngayon, yung hasa-hasa pala, hindi pala ako lugi doon kasi, tawag nan, anim na piraso pala yun. So, pwede marami kayong mag- mga O F W ha, makagaya kung bawal magluto na sa loob ng bahay ng inyong employer. Yung isa bukas, ang yung isa naman bukas, mag-alternate ako pagkain ko. Ngayon, tulingan gata, bukas is yung isa. Haluan ko ng itlog, isarsyado ko. O, di ba? Tapos, sunod naman na bukas, so mayroon naman ako doong bihon. Igisa ko naman siya, tapos lalagyan ko may sabaw konti. Lalagyan ko siya ng bihon. O, di ba? Ganun lang yun. Kasimple. O, di ba? Isipin nyo, mga dalawang order ko yan. Abot yan dalawang linggo. Mm-mm. Aabot yan dalawang <laughs> linggo sa akin. Init lang. Nakalagay doon sa freezer. Initin ko lang ng initin yan para naman hindi masira. Alam naman yung pag ang pagkain papasok nyo sa rep, hindi talaga yung masisira, di ba? O, ganun lang, uh, mindset lang tayo, imikos-mikos lang natin yan kahit papaano eh. Kagaya sa ating mga O F W na, sa totoo lang, bigas at saka manok lang ang libre sa akin dito, pero yung manok natitipid pa. Kailangan paabutin mo na mahigit dalawang linggo. Mahigit ha. Hindi ko sinabing sumobra. Ayan. Kasi nga tatlong piraso yun, tatlong buo yun na manok. Ayan, kailangan tipirin ko yun. Kagaya, kagaya ngayon, magluluto ako ng uh, patatas with chicken. Hiwa-hiwain ko yung manok na maliliit. Tapos, hiwa-hiwain ko rin yung patatas na maliliit. Igisa ko lang naman siya. Para yun sa alaga ko.
Ganun lang yun. Ganun katindi katipiran dito, sobra. Diba? Uh, kahit pa paano naman, matutuwa <laughs> naman sa akin yung amo ko. Hindi kagaya noon na sagana talaga. Ngayon, siyempre, alam din naman natin ang sitwasyon din natin ng employer natin dahil mga trabahador din naman kasi yan eh. Sa totoo lang, magtatrabaho din yan sila. Kung hindi rin yan sila magtatrabaho, walang ipapasahod sa akin eh. Walang ibabayad kung ano ito, ganyan, di ba? Alam mo naman yan. Kaya kailangan ting mga katulong tayo, magtipid-tipid rin talaga tayo. Kagaya sa akin, tipid talaga ako. Dahil syempre, alam na, matik na yan. Mikos-mikos yung ating pagkain. Basta importante, makakain tayo. Hindi tayo malilipasan ng gutom. Dahil sagana tayo sa trabaho. Ganun lang yan. Hmm, di ba? Ganun lang yan katindi. Pero ako talaga, masaya na ako ngayon sa araw na to. Kasi ako, anong gusto kong ulam, kung anong gusto kong ulam na gusto kong kainin, titingin na lang ako sa cellphone. Ayan, mag-o-order lang ako kasi nakasali naman ako doon sa G C nila. Ganun lang yun mga langga. Ginagawa ko, for example, gusto ko ng hipon. Ayan, may hipon sila. Ang dami nilang, ano, ang dami nilang uh, pagkain na Pilipino, uh, Filipino food. Sa totoo lang, dami nilang pagkain na gusto mo. Mayroon silang adobong atay. O, di ba? Mayroon din silang paa ng manok. Mm. Saan ka pa? Ganun lang yun. Kaya nga, sabi ko sa inyo, minsan yung ating sarili, wag din natin tipirin. Dahil pag tinipid din natin, ay di wala rin. Kaya nagtatrabaho tayo eh. So, pag nagtatrabaho tayo, ibig sabihin yan, uh, wag natin tipirin yung sarili natin. Di ba? Kasi alam mo na, pag tinipid natin yung sarili natin, tayo rin ang kawawa. Hindi yung puro lang tayo padala ng padala ng pera sa Pilipinas. Tayo, tayo pala dito nagtitipid, halos wala na tayong kinakain. Aba, limitahan din natin yung pagpadala ng pera sa Pilipinas. Ayan. Kasi kung anong gusto nyo mabibili sa sarili nyo, nakakabili kayo. For example, nagpapadala ko every monthly ng uh, one thousand three hundred uh, real o, sa Pilipinas, no? So, may natitira pa sa akin. Ayan, nakakabili pa ako ng pagkain at ng nag-iipon pa ako ng pambili ng alahas. O, diba ganun lang yun? Kasi nga, mahirap naman talaga na lahat na lang ipapadala natin sa Pilipinas. Hmm. Mas maganda talaga mag-ipon-ipon din tayo kahit papaano. Dahil pag-uwi natin, laking bagay yan, makabili kayo ng alahas. Malaking bagay yan para sa inyo. Pag uwi nyo ng Pilipinas, abay mayroon kayong case emergency. Abay mayroon kayong maibinta. O mayroon kayong maisangla. Ang daming pan-shop sa Pilipinas. O, diba? Dami yung masasanglaan ng mga alahas nyo.
Ayan. So mga langga, ito lang naman ang tips ko sa mga O F W na hindi makaluto sa loob ng baba, bahay na kagaya ko. Mag-order na lang kayo ng online uh, Filipino food. Ayan, search nyo sa inyong Facebook, uh, Riyadh uh, Filipino food. Ayan. Riyadh Lutong Bahay Filipino food. Ayan, ganyan lang. I-search nyo, madali lang yan. Makikita nyo. Ayan, lalong-lalo na pag uh, lagi kayo nag-order, ilalagay na kayo doon sa G C. Isang click lang, isang kung anong gusto niyong pagkain na, na ano, na maibigay yan sa inyo. Siyempre, may bayad. Ang charge nito ay twenty-five S R. So, kahit ma- <clears throat> hanggang dalawa lang sila. Dalawa, tatlo, apat, lima. Hindi, pag isa, hindi na yan. At lugi ka rin naman kasi pag isa. Dalawahin mo na hanggang pataas. Ayan. So, mga langga, thank you so much din sa panonood nyo ng aking mga video. Maraming salamat sa pakikinig nyo, pakikidaldal-daldal ko dito. So, ito lang, ibabalita ko lang sa inyo kung paano ako makakain din dito ng Filipino food. So, maraming salamat dyan sa inyo lahat dyan, guys. Bye! And God bless inyo lahat.